Hello, hello, Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso po tayo sa inyong weekly reading for May twelve hanggang May eighteen. So Virgo, tulad po nakagawian ha, kunin mo lang makaresonate ka and then leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Virgos yun. Kaya relax ka lang, enjoy mo ang ating reading at talasan mo ang iyong intuition para makuha mo yung akmang, akmang, akmang message sa kaloob sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. Thank you po again for all of your donations, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you po sa inyong generosity and kindness. Isa po yun sa mga paraan para suportahan po tayo dito sa James Tarot P H. So thank you again for not skipping the ads. So Virgo, ano ang naghihintay sa inyo ngayong May twelve to eighteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have ooh, Two of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Six of Swords. Perfect. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Eight of Pentacles. Beautiful, beautiful. In the area of your near future, meron kang the Hanged Man. In the area of your challenge, meron ka namang Page of Swords. Area of your fortune, meron kang uh, Nine of Wands. Beautiful, beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Temperance card. At ang outcome mo this week, Virgo, meron kang Three of Swords. Interesting. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, meron kang King of Pentacles. Ngayon, sa era ng buhay mo, Virgo, you are thinking ways, mga paraan kung paano uh, kumita ng pera o maghanap ng paraan kung paano magkakaroon ng stable na pagkakakitaan. Siguro sa inyo, merong um, balak magtayo ng negosyo o kinukumpuni ang isang bagay. Probably, um, ngayon may tinatayo ka o may binubuo ka kasi nakita mo na malaki ang potential ito in the near future para sa'yo, para sa family mo. For others, I'm seeing here talagang merong masigasig na naghahanap ng, ng trabaho this time. Uh, ito yung trabaho na parang alam mo. Alam mo na malaki ang, ang potential nito for your future. Uh, parang nakita ko na tama yung sweldo, mas malaki, mas malaki kaysa sa nakaraan, mas maayos ang kita kaysa sa nakaraan. I'm hearing na talagang nilaban mo ito. You took the risk for this job at talagang pinilahan mo to, pinagpaguran. I'm seeing someone na talagang sobrang hirap sa pag-acquire ng mga documents o pagkuha ng mga necessary certificates and the permits para sa negosyo o trabaho na ito. I don't know, I don't understand, pero I'm seeing talaga papers. Papers na talagang matagal mong binusisi at pinagsama-sama para lang matupad itong mga uh, endeavor mo this time around for your kaperahan. I'm seeing talaga someone traveling, but this time around, sigurista ka eh. Um, ito, matagal mo tong pinag-isipan, pinagplanuhan at ginawa. Kasi siniguro mo muna na, okay, itong trabaho na ito, in-applyan ko o itong negosyong ginawa ko ay Kailangan sure ball na um, merong patutunguhan kasi ayaw mo din ng fifty-fifty eh. Ayaw mo magsayang ng oras, panahon, pagod, atensyon, pera din. So this time around, nakita ko na parang ang dami din sa family mo o sa group mo na uh, nakasuporta sa'yo o hinihintay yung good news o hinihintay yung outcome nito. So I'm here, I'm seeing and hearing a very, very maparaan, madiskarte at saka uh, siguristang Virgo. So congratulations, Virgo. Lahat tayo ay hardworking this time. Ako rin po ay Virgo. Birthday ko po ay September eighteen. Kayo po, ano pong birthday nyo mga kapwa ko Virgos? At saan po parte kayo ng Pilipinas o mundo nanonood po ng ating vlogs today? So start na po tayo ng ating reading. I'm seeing a very hardworking Virgo. Parang araw-araw kong kumakayod, trabaho, trabaho, trabaho para lang sa uh, malaking kita. Ano, nag-iipon ka rin siguro for a house o magpagpaaral ang anak sa ibang school. Baka gusto mo silang ilipat. Or I'm thinking talaga na meron kang tinutumbok na trabaho. Especially here at the center, you have the Two of Cups. Two of Cups all about you getting that agreement, getting that contract. Meron ka ngayon lilipatan siguro ibang trabaho, naghihintay ka na lang ng um, separation pay para makalipat ka na. For some, I'm hearing, meron ka talagang inaasikasong trabaho this time at talagang pinagpipray mo kay God na makuha mo na yung trabahong ito, maging regular ka na, because I'm seeing someone na parang ang tagal mong contractual, pero ngayon parang umaasam ka na mag-level up yung trabaho at mapa-oo na yung boss mo to really accept you fully sa trabaho, sa kumpanya. For some, nakikita ko talaga dito na may pagbebenta. May binebenta ka sigurong kotse, may binebenta ka sigurong bahay, ari-arian. Siguro ang iyong negosyo, ay, ang iyong trabaho ay client-based, may commission-based. So ikaw, uh, you're really, really doing your very best para mapa-oo yung iyong kliyente, makuha mo yung kanya matamis na oo, so that makuha mo na yung komisyon, yung iyong quota, and also to prove to your boss, to your company, talagang magaling kang makipag-deal sa mga clients. For some, nakikita ko dito na merong love life. For some Virgo, sa tawahin ito para sa lahat. May love life na darating sa life mo this time around. This is someone na talagang swak kayo. Someone na talagang ano yan, match na match. Pero I'm seeing conflicting emotions from your part, Virgo, because you're very, very busy at this time. Si King of Pentacles, busy tao ito eh. Hindi ito yung uri ng tao na uupo lang, uh, may time for other things. Pero siya, ang utak at puso niya at skills niya, kamay niya ay talagang gumugugol sa maraming bagay katulad ng pag, pag, uh, pagtatrabaho, passion project. Talagang ang isip niya ngayon ay pagkamal ng pera at uh, makaipon. So, I'm hearing na talagang medyo may conflicting part sa mga Virgo dyan na nag, um, na may makakatagpo ng love today because nakaka-interfere siya sa iyong pangarap sa usaping pera at career. So, sa mga Virgo po dyan na ngayon ay nag-iisip about their love lives, I don't know if you can and if you want to accept this person because I'm seeing talaga na sobrang busy mo at ang daming-dami sa kamay mo na mga aasikasuhin, mga bills, mga responsibility. And I don't know if you will let them in in your life. Ano? The Two of Cups being clarified by the Two of Swords. Ooh, alignment. Like I've said, two two is alignment.
Naka-align ka kay God sa gusto niyang gawin mo at sa gusto mo rin gawin, swak ka. Ibig sabihin, kung ano yung plano sa'yo ng heaven na gawin mo sa lupa, ginagawa mo siya. Kaya sa inyo dyan na nag-aalala ngayon, parang paano ba ang buhay ko? Anong patutunguhan nito? Have peace in your heart that God protects you, that you are on the right direction, and that everything you're doing right now is God's given uh, opportunity for you. At uh, bantay sarado ka niya at saka talagang tinatahak ka niya sa landas na gusto niyang tahakin mo. Kaya be at peace in knowing that. two two, like I said kanina, Two of Swords ang nako-confirm sa Two of Cups. Yes, I'm seeing talaga may conflicting sa part mo for those na Virgo lovers. Uh, uh, nahihirapan ka mamili between love and career o love and being busy with kaperahan. Parang gusto mo na mag-focus sa kaperahan, wala kang time kay love, pero parang sobrang attracted ka. But for some, for some, nakita ko dito na meron din conflicting um, uh, emotions or nahihirapan ka mamili doon sa mga taong negosyo and trabaho ang pinagkakaabalahan this time. Parang meron offer sa'yo. I'm seeing someone offering you a job somewhere different, um, somewhat na para mas angat sa current job mo this time. At ngayon nahihirapan ka mag-focus o nahihirapan ka mamili. Mag-stay pa ba ako o pipiliin ko yung alok sa akin o ibang trabaho na nakita ko na mas maganda ang magiging future ko, mas maganda ang magiging benefits ko, but, but nahihirapan ka because you don't know if you want to take that risk. You don't know if you're ready enough to take that risk. At ngayon meron kang indecision. Nakikita ko dito na parang nahihirapan ka mamili, nahihirapan ka mag-decide. Um, ah, nakikita ko ng isang taong parang inuupuan mo muna yung problema, ayaw mo munang um, pag, uh, pag-usapan, ayaw mo munang uh, i-discuss with your family and friends because pati ikaw mismo sa loob-loob mo nahihirapan ka na to the point na pag-uusapan man lang ayaw na ayaw mo gawin because talaga ang hirap-hirap. But I'm seeing here that what your decision will be in the near future is your path, Virgo. Ito ay nakatadhana mong gawin. So kung ano man ang magiging decision mo, whether this job or that job, or this love life versus career, I'm seeing na kung ano man ang magiging decision mo, that is your right path at um, protektado ka ni God, okay? Don't be alarmed, don't be uh, scared. Kung ano man ang magiging decision mo, panindigan mo because that is destined for you. In the area of what you want, you have the Ace of Wands. Ace of Wands is out with the old, in with the new. Uh, new life ito. I'm seeing talaga na ngayon nag-iisip ka ng mga paraan, parang, God, bigyan mo ko ng isang matan- matinding matinding idea. A, a, a good plan, a good idea para um, ma- mapaningas ko yung mga bagay na gusto kong simulan this time. Pero kasi siguro passion project or uh, mga plano about your negosyo or kaperahan na iniisip mo, what's the best plan? What's the best idea? Ano yung best atake ko? At ikaw gustong-gusto mo na magbagong buhay mo eh.
Siguro sobrang hirap na nakaraan, ano? Pero ngayon nakikita mo, may vision ka na eh. May vision ka na of the future. Kaya sobrang focus ka sa pagkakamal ng pera, sa pagtatrabaho para lang makaipon, sumweldo ng tama, makapag-provide sa family. I'm seeing a very, very hardworking Virgo. A Virgo that is not gonna stop porke may gantong mga aberya sa paligid, porke merong mga uh, distraction sa paligid, ikaw talaga naka-focus ka doon. Tayo mga Virgo, alam mo naman tayo, pag meron tayong mga gustong bagay, talagang tutok tayo dyan. Lahat ng oras, atensyon, research, uh, intuition, puso, isip, nakatutok tayo dyan at walang, walang kahit na sino ang makapagsabi sa atin na, uy, huwag mo nang gawin yan, huwag mo gawin yan. Kasi bago pa lang nila sa atin sabihin yon, nakapag-decide na tayo sa isip natin. So, especially here with your indecision, nararamdaman ko na kapag tayo, hindi tayo makapag-decide, it's because pareho mahalaga yung dalawang bagay at ayaw talaga natin magkamali. We're the perfectionist of all signs. And ayaw natin yung parang nagkakamali tayo ng judgment natin eh. Especially here in what you want. You want a new life, a new breath, a, a new, a new way of living. Parang bagong hangin, bagong simula. And you are ready to step on that moment. You're ready to do everything. Kaya ngayon nag-iisip ko talaga ng paraan, parang why, what if ito gawin ko, what if yan, what if ganito? Kasi para lumago, para umatake, para naging consistent halimbawa yung, yung bagay na gusto mong trabahuhin this time o yung goal, especially in usaping pera. At nakita ko talaga na you are entering a new life. You're entering a new era, new chapter, Virgo. So ituloy-tuloy lang natin ang mga kaganapan na yung pagsisipag natin, yung pagkatrabaho natin sa isang bagay. Ituloy-tuloy lang natin yan. We're very, very imaginative. We're very creative. We're very smart. Hindi ko binubuhat ang bangko natin mga <laughs> Virgos, pero totoo yan. Isa tayo sa mga pinakamatalinong signs. At nakikita ko na hindi ka mahihirapang hanapin tong idea or way or option or strategy or atake because parte yan ng pagkatao natin as a Virgo. We're very, very um, uh, imaginative at maparaan. Ace of Wands being clarified by the, wow! Ace of Wands being clarified by the Ace of Wands, one one. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, you're on the right direction. one one, you're, de- everything's destined for us. May tutu ka na, may one one ka pa. Ano ba, Virgo? Nakikita ko talaga dito na kung ano yung idea mo, ilaban mo yan. Kung ano yung naiisip mong plano, ilaban mo yan. Kung ano yung mga uh, strategy ngayon na parang, mm, why not gawin ko to? Sige, gawin mo. Because I'm seeing talaga there will be a fruitful, fruitful uh, outcome dito. Kaya wag mo nang uh, pagdudahan din ang sarili mong skills. Kung meron ka naiisip na idea o plano o kaya uh, pagbusisi sa isang bagay, uh, gawin mo na because I'm seeing talaga na you're on the right path. You're, you're on a, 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 a very, very prosperous moment in your life. Bagong simula ito, kaya yakapin mo, okay? In the area of what you need, you have the Six of Swords. Nakikita ko dito na malapit ka ng dumiretso doon sa katiwasayan. Uh, malapit mo na malagpasan kung ano man tong uh, indecision na ito. Nakikita ko na um, In the coming days, makakapag-decide ka na kung ano pipiliin mo, whether love, papasokin mo na ba tong love na to o hindi, at isasabay mo siya sa pagiging busy mo sa trabaho, or for others, nakikita ko na makapamili ka na between this job or this job. Ngayon parang mauunawaan mo na in the coming days, between this week twelve to eighteen, na alam mo na kung ano yung desisyon mo at ano yung atake gagawin mo. With the Six of uh, Swords here, nakikita ko na talagang um, you're gonna leave something. Whether mindset ito or talagang literal na lugar, someone will travel, yung iba sa inyo, and now ready ka na humakbang sa bagong status ng life mo. Um, meron ditong lakas ng loob eh. Um, may, na, na, narinig ko at naramdaman ko yung, yung talagang paghigop ng hangin at pag uh, kalma sa sarili, parang okay, ready na ako, susulong na ako, uh, iaabante ko na to. Uh, parang uh, wala nang lingunan to, no turning back na to, parang touch move na ganyan. So now you're in this path of really, really transitioning from one place to the other, and malapit ka na dumating doon sa pinaplano at binubuo at pinagpapakasikapan mo na King of Pentacles, pagkamal o pagkakaroon ng uh, strategy o matibay na, na um, financial support and status sa life mo, okay? The Six of Swords being clarified by the Queen of Cups, yes. Nakita ko dito na meron ka daw iiwasan, meron ka daw iiwanan, na parang ito ay, talaga sabi ko kanina, di ba, parang <gasps> may ganun ka eh, parang, okay, this is for me, for my peace, for myself. Talagang meron kang nilak- nilaksan mong loob mo. I'm hearing talaga bukal sa loob mo itong ginagawa mo. You're going somewhere or you're trying to change things dahil inuuna mo yung kaligayahan mo, inuuna mo yung peace of mind. Parang sin- naririnig ko na kung hindi ako maligaya, kung hindi ako contented, kung hindi buo sa loob ko, hindi ko gagawin. Pero nakikita ko dito na dahil buo sa loob mo at talagang siguradong sigurado ka sa gagawin mo, ready ka na to make a move, to go there. And nakikita ko talaga may paggaan na eh. Parang unti-unti na nagkakaroon ng transition na unti-unting gumagaan na lahat. Unti-unti mo nakikita yung, ah, okay, okay, gets ko na. Umaandar na, bumubuti na, ah, nagiging malinaw na lahat. Parang ganyan. So nakikita mo yan, nararamdaman mo yan at nagiging masaya ka in the process. And unti-unti mo na nasasabi sa sarili mo na, ay, buti na lang, nilaban ko. Buti na lang, handa ako. Buti na lang, ginora ko to because this will lead you to, to your peace of mind, to your happiness, to your tranquility. So nakikita ko na merong parang kapayapaan sa puso mo, sa paglipat na ito, sa pag-travel na ito, sa pagsunod o pagdaan sa ilog na ito na parang yun, there's no control, there's no struggle, walang pagko-force, ano? So in the area of what's affecting your current energy, meron kang Eight of Pentacles. You're willing to work hard on this uh, transaction, on this contract, on this agreement, on this negotiation. Um, meron din sa inyo kung sa pag-ibig, meron sa inyo, you're trying to work on, paano ba, paano ko ba tatanggapin to pag-ibig na to, to nagtapat sa akin na ito? Um, will I be able to accept this person in my life o hindi? So ngayon, wina-work out mo yung emotion na yan, wina-work out mo yung, lo- yung lohika mo about that. For others, na trabaho at negosyo ang uh, iniisip this time, I'm hearing talaga na itong agreement na to, Itong negotiation na ito, itong bagay na ito, isang bagay na talagang um, pinagpapas, pinagsusumikapan mong makuha. Yung oo, yung agreement, yung kontrata na mapirmahan mo na. And I'm seeing talaga vina-value nila this time ang work ethics mo. Vina-value nila this time yung experiences mo in the past. And I'm hearing na sa sobrang um, pagtsatsaga mo sa isang trabaho, nakita nila kung gaano ka, uh, kung gaano ka magiging dagdag asset sa kanila. I'm hearing that. For some, this is like you acquiring a certain um, certificate talaga o kaya seminar, meron kang sinalihan na nakaraan o sinalihan na parang group kung saan nakakuha ka ng certificate or additional knowledge and skills at yun na ina-apply mo sa pag-atake sa um, trabaho na ito o sa agreement na ito o sa kontrata na ito na parang, okay, this time, makukuha ko to. This time, akin na to because pinag-aralan ko to before. I'm seeing someone um, graduating or getting a diploma or a civil service examination um, certificate o kaya um, uh, um, professional licensure examination passer ka. At ito ang magagam- ito ang magagamit mo bilang credential para mapa-oo ito ang mga tao nito sa life mo. And I'm hearing, um, nagkakaroon ka talaga ng kailangan desisyon. Um, kakaroon ka dapat ng pagtitimbang this time. Will I go here and there? Gamit ang mga pinag-aralan mo at mga experiences mo, dito mo manggagaling yung pagtimbang. Virgo, ano na ba yung mga dinanas mo sa, sa past uh, job o sa dinadanas mo now sa current job mo o yung mga experiences mo for green flag and red flag for a certain experiences, ganyan. So doon magmumula yung parang pagbibigay sa'yo ng decision. Parang, okay, ano ba pinagdaanan ko in the past? Ano ba itong ino-offer sa akin this time? Ano ba itong naka, naka, um, hapag sa harapan ko na mga offers? Ito ang tanggapin ko kaya o kaya itong gawin ko. So meron doon pagbabalanse. The Eight of Pentacles being clarified by the Chariot card. Yes. So sugod ka talaga. This is something na ikaw, aabante ka. Um, merong paglaya, merong pagsugod, may mabilis, may, I'm seeing quick movement na mag-decide ka bigla-bigla na parang, okay, tatanggapin ko na itong trabaho na to. Okay, lilipad na ako. Okay, iiwanan ko na itong bagay na ito. Dito na ako. Uh, merong mabilis na ganun eh. I'm hearing talaga may, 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 may intuition sa puso mo na, okay, I'm, I'm willing to work on this. Hindi ako ganun ka-expert, pero kapag ako natanggap sa trabaho na ito, kapag ito napa-oo ko, gugora ako, susugod ako, ilalaban ko to. Kahit na conflicting pa at hindi mo pa totally napaprocess, you will fight for this. And I'm seeing success dito sa bagay nito with a Chariot card. May pag-abante, may paglusong, may movement. Ano? So, trabahuhin mo yan, Virgo. I'm hearing na this time around, maging ano kaya, maging, um, how do you call this? Um, maging risky ka. Sumugal ka sa buhay mo this time. And this, I'm hearing, nahihiri, naririnig ko, don't turn back, don't turn back. This is your time, this is your moment, okay? Especially in the near future, you have the Hanged Man. I'm hearing na pagdating sa near future, marirealize mo na, ah, kaya pala. Kaya pala kailangan kong tanggapin ito agad-agad. Kaya pala kailangan ko mag-decide. Kaya pala yung nahirapan akong mag-desisyon. Tapos may tumawag sa damdamin ko na, sige, tanggapin ko na, gawin ko na agad. Uh, kunin ko ng trabaho na to, pag, uh, pagtrabahuhan ko, kunin ko na yung documents, ipasa ko agad.
Kasi marirealize mo in the near future, ah, kaya pala. Kaya pala yun ang ginawa ko. Kaya pala ito ang naging liko ng buhay ko. Kaya pala ito ang dinaanan ko because ito yung bigay sa akin ni God. So there will be a a moment of realization sa'yo in the near future na, ah, okay pala, this is God's plan. Any redirection, any rejection, any hardship is a recipe and a, a, a reroute para sa daan patungo sa God's plan for you. Okay, the Hanged Man is being clarified by the King of Pentacles. Ooh, yes, uupo ka and seeing yourself. Thank you, Lord. At nabigay niyo, nabigay niyo sa akin tong uh, ruta na ito, tong daan na ito, because you're gonna sit here enjoying, enjoying the fruit of your labor, enjoying uh, yung pinaghirapan mo. You're, you're landing on a job, on a position, on a moment in your life kung saan masaya ka sa trabaho mo, nakakaipon ka, nakakaalagak ka sa mga bills, nakakapag-provide ka for your family, at na-enjoy mo rin yung pera mo sa sarili mo. And I'm seeing a very accomplished uh, Virgo in the near future. At maiintindihan mo na yung buhay with the Hanged Man here na parang, ah, okay, naintindihan ko na kung ano yung pinagdaanan ko at ngayon naiintindihan ko na kung ano yung dapat kong gawin moving forward para hindi na maulit yung nakaraan. And now parang nagiging wiser, wiser Virgo ka, especially with money. So ngayon parang magagaling ka na humawak ng pera and you know how to spend it wisely. At hindi ka na magiging uh, kampante. Nakikita ko na parang ikaw yung uri ng tao na magiging guru when it comes to your money handling, when it comes to your job, and when it comes to your personal need and personal spend, uh, spending ng iyong pera. I'm seeing a very, very uh, financially stable Virgo in the near future. Congratulations. But for now, sa May twelve to eighteen, ito ang kailangan mo. Your challenge of the Page of Swords. Challenge sa'yo ang maging curious this time, Virgo. Uh, huwag ka magkasya sa mga bagay na alam mo lang. Make sure this time around na pag-aralan mo, uh, maging ready ka, maging curious ka. Kung kailangan aralin, aralin. Kung kailangan magtanong, magtanong. Um, huwag ka mahihiyang sabihin na, hindi ko po to alam, hindi ko po to naiintindihan, ano po ba ito? So, ipaintin-, ipaunawa nila sa'yo yan. So, ikaw, kapag meron kang hindi naunawaan, hindi ka naiintindihan, um, naguguluhan ka, magtanong ka, especially on the right people. Because especially here, with the contracts in the Two of Cups, Page of Swords all about then contract. So, make sure na kung may pipirmahan ka man, itanong mo mabuti lahat doon. Read the fine prints. Intindihin mo mabuti, itanong mo kung anong meaning para alam mo yung pinipirmahan mo. But first time I'm seeing challenge sa'yo this time ang maghintay for phone calls, text, uh, chats, ganyan, because nandun yung mga good news at mga information na kailangan, kailangan mo this time, okay? Page of Swords being clarified by Three of Swords. Ooh, nakikita ko dito na mga, um, I'm hearing, merong mga kabagalan when it comes to um, pag kuha mo ng impormasyon about something this time because merong fear. Fear of rejection, fear of disappointment. May fear ka na baka isang walang bahala ka o isang tabi ka o ignore ka. I'm hearing that. Na parang takot ka magkamali, kaya parang takot kang sumubok.
Yan ang challenge sa'yo this week, Virgo, is to trust yourself that what happened in the past won't happen now. That uh, yung mga dati ay dati na yun, tapos na yun, past na yun. At mar- meron kang pagkakataon to change your present, to change your future. And hindi dapat nakaangkla sa pain yung iyong gagawin. Dapat maging lesson lang sila, pero hindi dapat siya maging influence for you na hindi mo na tuloy nakukuha yung potential ng, ng, ng dapat mong gawin because natatakot ka sa mga nangyari dati. So make sure this time around, kalimutan ang mga nangyari before. Kailangan mo maghilom at kailangan mo laging sumugod sa buhay. Fight! Don't uh, limit yourself, Virgo. Don't limit yourself. Okay? In the area of your fortune, you have the Nine of Wands. Dito sinasabi, this time around, makukuha mo na. Yan ang uh, area sa iyong fortune because si Nine of Wands, siya yung uri ng tao na subok siya ng subok, tinest siya ng tinest ng pagkakataon, fail siya ng fail in the past. Pero hindi siya sumuko, nilaban pa rin niya, hawak-hawak pa rin niya yung pag-asa sa puso niya na kakayanin niya. And push pa daw, push pa. And nakita ko na, this time around, makukuha mo na siya. There will be a yes, there will be an, uh, a confirmation, there will be a phone call, there will be someone telling you, oy, okay na Virgo, approve na. So congratulations. Nine of Wands being clarified by the Three of Pentacles. This is all about you working with other people. I'm hearing na this time around, gagana na. This time around, uh, uh, aabante na. Meron ng, alam mo yun, parang swak na. Swak ka na doon sa taong makakasama mo. I'm hearing you are trying to fit in to a certain group or a certain camaraderie or a certain family member o sa trabaho na parang noong nakaraan, hirap na hirap ka mag-adjust sa mga katrabaho mo, maybe because bago ka lang dyan, o kaya masyado sila magagaling, masyado silang pabida, ganyan. And ikaw parang gusto mo sumabay sa kanila before, at hindi ka sumuko. You made a very, very conscious effort to be better and do good. Kaya ngayon parang makikita na nila yung kagalingan mo, you will be recognized, you will be um, appreciated, you will be heard, at ngayon swak na kayo as a group at makakapag-contribute ka na. Parang pantay-pantay na kayo and you're now enjoying the company of these people. Congratulations, Virgo. In the area of your challenge, uh, in the area of your divine advice of temperance, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, tiyaga, paniniwala, uh, um, pasensya. Lagi mo daw alalahanin yun sa puso mo at isip mo na minsan may mga bagay na kailangan mo talagang daanin ngayon na paunti-unti, huwag mong biglain. Um, huwag mong bigyan ng shortcut. Uh, continue doing the process. Um, go with the flow. Uh, wag mong, wag kang mainip at saka wag mo daw laging isipan na walang nangyayari porke hindi mo nakikita. Sometimes process ay hindi talaga within reach o hindi mo nakikita na may umaandar, pero umaandar yan. Especially if you have trust and you have faith. Especially kung may faith ka sa sarili mo, no? So make sure this time around, daanan mo lang. Continue working on it and don't um, stop. Continue doing your hard work because people are seeing how much you sweat, how, how much you are dedicated. At magkakaroon ng reward yan in the near future, okay? The Temperance card is being clarified by the Four of Pentacles. Stop holding on to past things. Meron kang bagay na parang kinikimkim mo o pinangahawakan mo kaya hindi ka maka-let go, hindi ka makaabante, hindi ka maka full, full blast, Virgo. Like I said here kanina, don't limit yourself. Meron ka kasi mga fears, inhibitions, problems maybe in the past, kaya siguro parang ngayon takot na takot kang sumubok, tabok, takot na takot kang umabante o gumalaw. This time around, kalimutan nakaraan and don't hold on to things that are not important. Especially critics, especially naysayers, especially yung mga tao sa paligid na parang nega-nega. Make sure this time around, focus on yourself and let go. And don't limit yourself, okay? Yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from your tea leaf fortune um, cards here. Kuha tayo ng sampu para sa'yo. We have bread, period of prosperity and abundance. Wow, congratulations. Hanap pa tayo. You have archway, new opportunities, possibilities, and paths opening up. Wow, lovely. Hanap pa tayo. Butterfly, a change for the better. Oh, ang gaganda ng mga cards mo. Isa pa. We have feather. Someone you know is undependable and insincere. So make sure this time around na asahan mo din sarili mo at huwag ka umasa sa iba kasi talaga baka mapahiya ka lang din o baka ikaw din ang masaktan kasi umaasa ka sa ibang tao na parang feeling mo um, maaasahan pero yun pala hindi. Okay? Another message, you have dogs getting together with friends, especially here with the Three of Pentacles. Makakatagpo ka ng mga taong tribe mo, yung talagang nandyan para sa'yo. Kuha pa tayo ng additional message, lima din. Kasi ganun ko kayo ka-love, Virgo. So kuha tayo ng mga additional messages for you. Ang ganda na itong mga iba to. You have sun, happiness and well-being. Congratulations. Another message, you have younger man, dealings or relationship with a younger man. Baka anak mo ito, pamangkin, apo, o kaya uh, may, may younger lover ka ba? So make sure this time around, um, I'm hearing na merong magandang relationship dyan o may area of concern with that person. Another message, mice, discord among friends or family. So meron siguro di pagkakaunawaan with some people. So make sure this time around, plantsahin. Baka ito ay nakatugma di sa younger man. Baka medyo magulo ba ang iyong um, uh, tawag dito, relasyon sa iyong uh, pamangkin, apo, anak, ganyan. Another message, you have needle and thread. A sincere wish will be granted. Wow. And the last one, we have tiger. Doing something risky, taking a chance. Like I said kanina, may mga bagay na kailangan sumugal ka at kailangan mong gawin. Huwag ka daw matakot. Don't limit yourself, okay? Take a chance. Itong area na kailangan mong pag-focus on this time, Virgo, you have growth. I want to expand my consciousness and my awareness. So, kailangan talaga lumago. Take a risk. Take a chance because may growth there, okay? Especially in your outcome, you have Three of Swords. I'm hearing talaga na Kaya hindi umaaba, umaabante, Virgo. It's because ikaw, uh, nakikling ka pa sa mga past mo. Let go of that. Um, ngayon ang pagkakataon para mag-heal ka na yung puso mo, yung takot mo, yung inhibitions mo, yung fears mo. Dapat hindi na siya maka-apekto sa buhay mo ngayon kasi ang daming magaganda ang dumarating sa'yo. You're on the path of prosperity and um, paggaan ng buhay. Kaya dapat huwag ka na magpapapigil pa sa mga nangyari sa'yo in the past. Let go because yan na lang talagang kumakadena sa'yo pababa eh. The Three of Swords being clarified by the Strength card. Yes, tapang, tibay na loob. Um, uh, resilience na kung ano man ang nangyari before, hindi na mangyayari yun ngayon. Bigyan mo ang kalayaan ng sarili mo. And always tell yourself, my pain will not um, will not define me. My, uh, my journey in the past will not affect my journey now and to the future. So make sure this time around may paglaya, may, may, may kapayapaan sa puso mo na everything will come to you now na much better kesa before. Okay, Virgo? That is your May twelve to eighteen reading. Sa po ka nakaresonate, sa po ka nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.